Okay, so for today's video, samahan niyo ako i-unwrap itong mga gamit ng mga bata na natanggap natin. So bago mag-start yung daycare nila is nagbigay na sila sa amin ng listahan and pwedeng umorder sa kanila ng mga kailangan na gamit. Bali yung sombrero is matic na na-orderin mo sa kanila kasi color-coded yan. And hindi ko lang alam kung basta-basta mo siya mabibili sa labas na kaparehong kapareho. So mas maganda na sa kanila ka na lang umorder. Pero yung mga ibang gamit like yung yan, yung glue, and yung mga iba like yung scissors, pwede naman din sa labas. Since si Shelly is less than 1 is wala pa siya masyadong kailangan na gamit katulad ng ganyan. Kay kuya yan, yung mga ina-unwrap ko. Sa totoo lang, mas mahal yung presyo nila compared sa labas. Siyempre, gano'n naman din sa mga schools, diba, kagaya sa Pilipinas. Pero since first time nga natin, mas maganda na umorder na lang tayo sa kanila para sure na lahat ng kailangan nila is meron na. Bali, ito nga rin palang pang-PE uniform nila is kailangan dun sa kanila bilhin kasi hindi naman katulad sa labas mabibili mo yan. Ang bilis din lumaki ni kuya, oh, ang laki na ng pang-PE niya. So, syempre, kailangan natin lagyan lahat ng pangalan to mga to, kaya niready ko na rin yung aking name label printer. Nako, hindi nyo na maitatanong. Ito talaga ang favorite part ko, ang mga pagsisinop at paglilabel ng mga bagay-bagay. Kaya nga magjowa pa lang kami nitong asawa ko, eh talagang yan ay niregalo niya sa akin kasi alam niyang mahilig ako sa ganyan. Parang ang sarap-sarap lang kasi sa feeling na makita mo na ang ayos-ayos ng mga gamit. Nga pala, time check is past 12 na yan, pero tignan nyo naman, parang buhay na buhay pa rin ako dyan, di ba? Napatulog na ni Jason yung mga bata, kaya ito na ang hudyat para gawin ko ang mga gusto kong gawin. Naku, kasi pagising yung dalawang chikiting ko, hindi ko mailalatag tong mga gamit na to ng ganyan. Malamang kung gising yung mga yun ay nagliliparan na yung mga gamit na yan. Galing pa nga ako ng work niyan, pero no choice. Kailangan natin gawin yan kasi bukas ipapasa natin yan dun sa kanilang sensei. And kailangan lahat yan ay meron ng pangalan. Pero sa totoo lang, yung mga ganitong bagay, hindi ko to iniinda kasi ganito talaga yung mga gusto kong ginagawa. Talagang may satisfaction ako sa mga ganito, yung paglalagay ng mga pangalan, paglalagay ng mga stickers and labels. Nakakatuwa nga itong mga in-order kong gamit kasi meron na siya talaga mga lalagyanan ng pangalan. Ito nga pang-PE ni Kuya, isinulatan ko na lang. Meron nga pala akong sticker na pinaplansya sa damit. Kaya lang mga panahon na yan, tinatamad na ako magpainit ng plancha kaya sinulatan ko na lang. Totoo lang, nung una, lungkot na lungkot ako kapag iniiwan ko yung mga anak ko sa daycare. Alam niyo yon, yung mommy's guilt. Pero kapag ka pala nakikita mo yung mga anak mo may mga bagong natututunan, doon mo masasabi sa sarili mo na tama yung naging mga desisyon mo. Na meron din naman palang magandang maidudulot yung pag-iwan mo sa mga anak mo. Dumating pa nga ako sa point noon na sabi ko, hindi na lang muna ako magtatrabaho. Si Leyron pa lang naman yung anak ko noon. Kasi nung talagang iniiwan ko siya sa daycare, kitang-kita ko na nahihirapan siya. Ayaw nga niya kumain. Kahit uminom man lang ng tubig, ayaw niya din. Kaya sabi nung sensei niya, purely breastfeeding ka ba? Kasi parang ayaw niyang uminom ng tubig or kahit anong inumin. Kaya ang ginagawa ko noon kapag break time ko, pumupunta ako sa daycare. Nasa loob lang kasi siya ng compound ng hospital na pinagtatrabahuhan ko. Natatakot kasi yung sensei na baka ma-dehydrate si Leyron kasi talagang wala siyang intake. So pumupunta lang ako doon para mag-breastfeed and then babalik na rin ako sa work. Which is mas nahirapan ako. Kasi akala ni Leyron kukuhanin ko na siya. So iiyak siya ng bongga kapag iniwan ko na naman siya ulit. Naku, kaya pag binabalikan ko, grabe talagang pinagdaanan namin ni Leyron noon. Syempre parehas kaming first time yun. Kaya ikaw na may pinagdadaanan ngayon, lagi mong tatandaan na mahirap lang talaga sa simula.
Pero pasasaan mo't magiging maayos din ang lahat. You just need to give it time. Tignan mo nga kami, aba nasa hoikuen na yung dalawang bulilits ko. And nandito kami, nakikipagsapalaran sa ibang bansa, striving to learn and to adapt sa paligid namin. Ay nako, ang dami kong kudao, ayan, ginutom na ako. By the way, ang sarap ng popcorn na to ah. Talagang feeling mo nasa movie house ka kapag ito yung kinakain mo. Mix ng cheese and caramel yung flavor niya. And sa mga nandito sa Japan and may malapit sa trial, dun ko siya nabili. So dito, isinaayos ko na yung gamit nila para bukas. Everyday kasi is meron silang listahan ng mga kailangan nilang dalhin. So yung towel nila is kailangan may handle kasi isasabit nila yan para punasan nila ng kamay. Pati yung diaper pala is kailangan may mga pangalan yan. So everyday kay Shelly is kailangan niya magdala ng 5 pieces and kay kuya naman dahil nagto-toilet training na siya, minsan dalawa or tatlo lang dinadala ko.
Tapos kinabukasan
Kinabukasan ko na lang ilalagay yung inumin nila dyan. So gabi-gabi basically yan ang ginagawa ko. Ipine-prepare ko na yung gamit nila para pang kinabukasan.
Ayan.
Ayan, tapos na ako. Makakatulog na ako. Good night. Thank you sa pagsama.